For today's video, punta nga pala kami dyan ng aplaya para gumawa ng boya. Yan, kasama ko to si Epan. Nadaanan niya ako, naglalakad ako kanina eh. Tapos pagkadating namin, tumambay muna kami dito sa mga nagagawa ng lambat. Nire-repair yan. Ang dami namin dyan, oh. Puro nakatambay, wala namang ginagawa. Lalapit muna ako dito. Mga nagmamarites eh. Yan. Oh, anong ginagawa niyo dyan? Maritesan kayo dyan. Tingin-tingin muna kayo. Huli ang mga marites, oh. Ayan sila. Nagsusukat-sukat ng mga lambat. Ay, si Japo ko, parang mabigat ang ano. Yan, gagawa naman kami dyan ng mga gulong na ibabalot sa styrofoam. Yan, si Lawlaw TV. Yan, si Tubal. Kuya Aris. Yan o, lalagyan namin yan sa boya. Hindi pa dumadating ang aming kuwan eh, mga styrofoam. Yan, tali muna kayo dyan. Tamang tali. Tapos yan, dumating na ang mga styrofoam gagawin namin payaw. Ay, si pareng Ace. Ay, Joker, oh. Ganda, oh, nakasangoy pa. Sige. Tamang tingin lang ang iba. May nagpupukpok ng kawayan. Ang binalutan nila ng lambat yung mga styrofoam para pag nasa laot na hindi manabog. Si pareng Ace nga pala, pinuputol yung ano. Talas pa ata ang ngipin ko dyan, pareng Ace. Ako na lang, ngangat-ngatin ko na lang yan. Tagal mong putol, ah. Tatapusin pa ba yan? Sige. Yan, si Lawlaw TV. Subscribe daw kayo sa ano niya. Follow niya daw siya sa kanyang Facebook. Lawlaw TV.